Pero eto lang yan, oh. Oh. Lagay mo yan dyan, patong mo. Diba? Dito ka na mag-weld. May tagahawa ka na. <laughs> Di mga best friend, di ba? O mga best friend, sa lahat po ng nagwe-welding, ito po ah, kailangan-kailangan nating isang tool yung ating magnet holder. Ayan po ang ating magnet holder ah. Meron po yung ano, sticker natin. Ito pong magnet holder na to mga best friend. Ito po ay seventy-five pounds. Ibig sabihin mga best friend, ang hatak niya seventy-five pounds. Kahit ito mabigat, pero pag nilagay niyo yan dito, oh. Diba mga best friend, kayang-kaya niyang buhatin. Pwede na kayong mag-weld. Hindi yung hinawakan yung ganun, tapos tingin nyo, okay, ninety degrees na, pero hindi. Pero ito po, pag ito, dinikit nyo rito, sigurado yan ninety degrees. Halimbawa, gagawa naman kayo ng forty-five degrees. Igaganto nyo lang yan. Okay? Mula sa pagkakaganyan, iganito nyo, tapos iganito nyo. Yan, that's forty-five degrees. Okay? Ito tip mga best friend. Halimbawa, gusto nyo maglagay ng forty-five degrees. Iniisip nyo paano nyo iiwain dyan at lalapat talaga. Tamang-tama. Ito lang yon. Ilalapat nyo po rito yan sa magnet. Tapos, ito po, yung dulo nito, susukatin nyo yung taas nito. Susukatin nyo yan hanggang dito. Okay? Kung ano sukat niyan, yun sukatin mo rito. Bawan, sukat nito ay one inch. Dito, magsukat ka ng one inch. Tsaka mo diretso yun tong gano'n, no? Tsaka mo hiwain. Lalapat na yon mga best friend. Okay? Etong ating magnet holder, maraming kagamitan to mga best friend. Halimbawa naman, magwe-welding tayo ng ganito, di ba? Ang nangyayari, hirap na hirap kang ano, kung pantay ba to o ano. Ito lang po mga best friend, oh. Tsaka nangangawit ka pa, di ba? Pagka hawakan mo gano'n, lalo na kung mahaba to. Pero ito lang yan, oh. Oh. Lagay mo yan dyan, patong mo. Diba? Dito ka na mag-weld. May tagahawa ka na. <laughs> Di mga best friend, di ba? Kaya napakahalaga po nitong ating magnet holder sa isang welder o sa isang D I Y-er mga best friend, okay? Available po sa atin yung ating mga magnet holder, ha. Ang halaga po niyan ay two hundred ninety lang mga best friend. Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account sa Ephraim Shop or tumawag or mag-text sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen.
Yeah, you gotta shout out.
Talon tayo ng Bulacan kay best friend Ray Sindol, ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana. Puntahan po natin si best friend Erwin Felix Estrada ng Dumingan, Pangasinan. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na gumagana malupit. Sa Hermosa, Bataan naman po tayo kay best friend Dante Tolentino Cruz. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit, best friend Dante. Sa Taguig City naman po tayo tumalon kay best friend Jonathan Calago. Ang iyo pong Mini welding machine, best friend Jonathan. Ayan po, one hundred percent na gumagana. Puntahan naman natin si best friend Arthur Wasing Junior Ang iyo pong solar light, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Tabalo City sa Albay kay best friend Antonio Palakay. Ang iyo pong cordless drill, best friend Antonio. Ayan po ang reverse, one hundred percent na gumagana, isang set po yan. Balik tayo ng Pasig City. Punta naman natin si best friend Mike Ramones. Ang kanyang order, automask at welding machine na maliit pero malupit. Pagsabay natin itest ang iyong automask at welding machine, best friend Mike, parehong one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo sa pinakamalamig na lugar ng Pilipinas, sa Baguio, kay best friend Bailey D. Bangasan. Ang iyo pong welding machine, best friend Bailey, one hundred percent na gumagana ng maganda. Sa Rizal, Palawan naman po tayo tumalon kay best friend Emmanuel Quesada. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask na red one. Pagsabay natin itong i-test, best friend. Ayan po ha, parehong one hundred percent na gumagana ng magaganda. Punta naman po tayo ng Siquijor kay best friend Barry Malikay. Best friend Barry, ito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit, best friend Barry. Punta naman po tayo ng North Cotabato. Ay. <laughs> Punta naman po tayo ng North Caloocan, mga best friend, kay best friend Marjon Tuangco. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask na red one. Pagsabay natin to, best friend Marjon, one hundred percent parehong gumagana ang iyong mga product. Sa Iloilo naman po tayo pumunta kay best friend Reden Castor. Ang kanyang mga order, welding machine at Automask. Pagsabay natin itong itest, best friend, ang iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Sa San Jose, Occidental Mindoro naman po tayo pumunta kay best friend Marlon Gahela. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, best friend, one hundred percent na malupit. Sa Naic, Cavite naman po kay best friend Rogelio Ferrer. Ang iyo pong solar light, one hundred percent na gumagana. Sa Carcar City, Cebu naman po tayo kay best friend Bernabe Madronial Junior Ang iyong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Banga, South Cotabato kay best friend Efren Padrones. Ang kanyang mga order, isang combo set. Ang kasama po dyan, welding machine, Automask, triangle ruler, corner level at apron. Best friend Efren, ang iyong Automask at welding machine, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Bulan, Sorsogon kay best friend Leonard Balal. Ang iyo pong welding machine, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Kay best friend Ronnie, Sapanta naman tayo ng San Pedro, Laguna. Best friend Ronnie, ang iyong solar light, one hundred percent na gumagana. Sa Mexico, Pampanga naman tayo pumunta kay best friend Joseph Dairit. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit, best friend Joseph. Sa Taguig City naman po tayo pumunta kay best friend Lito Sai. Ang kanyang order ang ating laser level na malinaw at maganda mga best friend, one hundred percent na gumagana. Sa Iloilo City naman po kay best friend Samuel Cordero. Ang iyo pong welding machine, best friend Samuel, itest natin, one hundred percent na malupit. Kahit sa Sogod, Southern Leyte naman po tayo kay best friend Ramel Ian Bolo. Ang kanyang mga order, welding machine, welding apron, welding jacket at triangle ruler. Ito po ang iyong welding machine, best friend Ramel. Itest po natin ang iyong welding machine. Maliit siya pero malupit. one hundred percent. Sa Tanay Rizal naman po tayo pupunta kay best friend Sunny Roy Aguinaldo. Ang iyong welding machine na maliit, best friend Sunny. Maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Punta naman po tayo ng Marikina City kay best friend Constancio Agbay. Ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana, best friend Constancio. Talon po tayo ng Koronadal City sa South Cotabato kay best friend Marvin Valdez. Ang kanyang order, welding machine at automask na red one. Pagsabay natin itong itest, best friend Marvin, ang iyong welding machine at automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Romel Yuzon ng Oriental Mindoro. Ang kanyang mga order, welding machine at automask na red. Pagsabay natin itong itest, best friend Romel, one hundred percent na gumagana ang iyong mga product. Sa Ilocos Sur naman po tayo pumunta kay best friend Angelito De Vera. Ang kanyang order, dalawang solar light. Ang una, one hundred percent na gumagana, best friend. Ang pangalawa, best friend Angelito, one hundred percent na gumagana. Talon naman po tayo ng General Trias, Cavite. Punta natin si best friend Jerilito Bautista. Ang kanyang mga order, circular saw, circular blade, cordless drill at drill bit. Hanggang dito po ang kanyang order. Ang iyong pong circular saw, one hundred percent na gumaganang malakas. Ang iyong cordless drill, best friend, isasaksak mo lang yan ganyan, parang barel. one hundred percent na gumaganang maganda. Isang set po yan ng cordless drill. Punta naman natin si best friend Rupo Bulatin ng Alviera Leyte. Ang kanyang order, ang ating pong jigsaw na Kusama Japan. Meron po yang laser, one hundred percent na gumagana mga best friend.
Kay Ephraim Shop,
At minsan pa, hanggang dyan mo muna ang ating shoutout. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Salamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating channel. At kung maaari po, nakikiusap kami, sana pakishare nyo po ang ating mga video at ang ating mga tutorial videos. Baka makatulong din sa iba dahil sa ating channel. Everyone can well.
Aim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Marami kang